Hello guys! Hello po, hello! Ito po yung second batch po na idadala po natin sa mga katutubo po nating kapatid sa Dueg po, sa Barangay Maasim sa Dueg po. Yan, ito po yung mga second batch po ito, second batch po na idadala po natin. Abang-abang po sa linggo, bali Sunday po, idadala po namin doon. Kasama ko po muli si Paring Jom. Yan. Tapos, i-help uli kami ni Kuya Alan dahil mahirap umakyat. Yan. Salamat, Kuya Alan, sa malaking tulong niyo sa amin. Yan, ito po. Nag-iimpake na po kami. Sasako na po namin. Ito po yung mga idadala po namin. Kasama ko po nag-impake ang aking... Ito, ito. <laughs> Misis ko po. Yan, misis ko po yan. Ganyan po kami pag naglalambingan. May konting bugbugan. <laughs> Ang saya-saya. Yan, yan po ang lambingan po namin ng misis ko. Yan, mga pantalon, jacket, short, tapos sweatshirt, t-shirt, halo-halo po. Yan, halo-halo po. Yan, wala lang sago, gulaman, walang ganon. Pero halo-halo po ito. <laughs> Impake tayo, impake tayo. Yan po. Yan. Oh, zero views. <laughs> Hello, hello sa viewer. Pa-share, pa-share.
Tulog sila.
Yan, tulog sila, tulog sila. Maganda yung tulog. Yan, ito po yung second batch. Yan, makakaasa po kayo na marami pa pong batch yan. Tapos magkakaroon po ng reunion. <laughs> Batch 2024 reunion, class reunion. Yan, ilang sako kaya itong maiimpake natin ngayon? Ito po inuuna ko sa akin, mga jacket. Tapos ilalim ng mga jacket, nandiyan na po yung mga t-shirt, sweatshirt. Kay misis naman, mga pantalon, short, jogging pants, halo-halo. Yan. Kailangan po kasi doon yung mga jacket, sweatshirt kasi